Okay, tutok sa akin. So, good morning po, no, sa mga ka-riders ko, mga followers ko, mga subscriber ko at mga Globanatics ko. So, nandito po tayo ngayon kay Vice, no? Kay Vice sa Maca Asistio, no? Para humingi po tayo ng konting tulong po dito sa nakasulat na sobre na to, no? At para po mabigyan po tayo ng pansin, no? At tara, punta po tayo kay Vice, pasok tayo sa loob.
Gina! Mauna ka din, pagkatapos mo ako.
So, dito po tayo. Good morning po, Vice.
Hi, good morning. Yan, oh. Magandang umaga sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig. Magandang umaga.
So, magandang umaga po, Vice, mga Asistio po, no? Ako po si Globeman, yung vlogger po. Ako po yung nag-trending sa Facebook.
Okay.
So, ngayon po, bilang isang vlogger po, humingi po ako ng konting tulong para po sa mga nasalanta ng bagyo. At ito nga po, sa mga nakasulat nga po dito. So, hindi po involved po dito ang pera, no? Bali po, alam naman natin po ng taga-Caloocan, no? Lalo po yung mga, lalo po District 2, District 1. So, alam na kaluluwa pa lang yung magulang, no? Talagang madali po kayo lapitan at lalo na yung mga magulang na, no? So ito po, papabasa ko po sa inyo po, Vice, itong nilalaman ng liham na to.
Goldman, Globeman, Globeman. So, okay. Una-una, magandang umaga, Globeman, at sa lahat ng mga mababa na muna ito, ito naka-shield naman ako. Sa lahat ng mga nakikinig sa vlog mo, na magandang araw sa ating lahat. So, ito, unang-una, no, salamat din. Pangalawa, salamat din sa pagmamalasakit mo, no, na bagamat hindi tayo inabot ng nasalanta ng bagyong Rolly dito sa ating lungsod.
Sige po, sige po. Yun. Yun.
Pero sa kabila ng yan, eh, naisip mo, bibigyan tayo, ikaw ay private citizen, vlogger, naisip mo na tumulong mag-outreach sa mga biktima ng bagyo, no? Na kaming na city government, kami dito. Ako personal, kami dito ako. So, asahan mo, Globeman, itong aking suporta sa'yo.
So, ayan po, nakausap po natin ng personal si Vice po, no? Actually, kinikilabutan ako dahil personal po siya nakaharap, no? At talagang napakabuti po talaga ng puso ng mga Asistio dito sa Caloocan. At bilib po kami po rin sa kanila, no? At kahit saan naman po, no? Kahit saan po silang kalamidad, no? Tumutulong po sila. So nagpapasalamat po ako kay Vice Maca Asistio na Binigyan niya ako ng pahintulot na pumasok sa kanyang opisina, no? At ito, kinakabahan, medyo kinakabahan ako. At maraming salamat po sa lahat. At lalo sa mga staff niya po, no, na nag-interview sa akin ng maayos dito para makapasok kay Vice. So, Vice, maraming salamat po sa tulong niyo. <laughs> So, thank you po.
Salamat.
Okay pa.
Mag-iingat tayo ulit. Muli, mag-iingat tayo. Huwag natin kakalimutan yung three basic protocol ng ating pamahalaan. No? Simpleng-simple lang naman. Wash your hand, face mask, <laughs> at saka face shield. At pangalawa, yung distance. Pangatlo, yung distansya. Napaka-importante ng dumistansya tayo sa isa't isa. So, dadagdagan ko lang ng isa kung sa pahintulot ni Globeman. Ang idadagdag ko lang yan. Ano yan?
Pray.
Panalangin, di ba? Tama si Globeman.
Pray.
Alam mo to si Globeman, kahit macho to, sigurado ko may takot sa Panginoon Diyos to.
Amen, amen, amen.
Ang bahay dito, malapit lang sa Our Lady of Church Parish, kaya parati nagsisimba si Globeman.
Amen, amen, amen.
Manalangin tayo sa Panginoon na sana wakasan na itong pandemic sa ating buhay at kahit pa paano mabalik na tayo. Kahit new normal, okay na rin sa atin yung new normal pansamantala. So Globeman, salamat. Saludo ako sa iyo.
Opo, maraming salamat po.
Ay, ito yung father ko. Si Congressman Baby Asistio, kung tawagin nun nila, Mang Baby, no? Hindi nyo na itatanong, 83 years old na siya, 83. Sino kasing edad ng father ko dito? May premyo sa akin, 83 years old. Sino 83?
May retrato kami dalawa ng tatay mo.
Ah, ganun na, ah.
Nakalimutan.
Oo.
Dadalhin ko sana eh.
Oo. <laughs> Oh, sige po.
Dadalhin ko sana, sir.
No. 83 years old. Sino po kasi edad ng father ko? Ni Mang Baby Asistio, may premyo sa akin. Sino 83 years old?
83. Ito, nasa senior citizen.
83 po kayo. May ka-birthday ng mother ko dito, may premyo sa akin. January 4. Wala, wala. Bagay, alam niyo kagad ang birthday niyo kung kailan. O sige, ka-birthday ko na lang. Sino ka-birthday ko dito? Meron din ng premyo sa akin. <laughs> March 26. Sino may March 26 dito? Ah, wala. O, so, dalawa lang may premyo sa akin.
November 11.
Si nanay, tsaka si tatay.
Mga followers ko, mga riders ko, at mga paglumanatics ko, no? At sa mga subscribers. So nandito po tayo ulit po sa City Hall ng Caloocan, no? At babalik yun nga po yung babalikan po natin yung mga ibibigay po ni Maca Asistio, no? Ng Vice Mayor ng Caloocan, no? Na doon sa mga nasalanta ng bagyo. At ito, akitin na natin, no? Akit po tayo. Pasok po na po tayo sa opisina ni Ma'am, good morning po. Ako po yung pinabalik ni Vice Mayor Maca Asistio. So, kukunin ko lang po yung mga binigay ni Vice para sa mga nasalanta ng bagyo. At nga po, may kausap na po ako sa loob. Pwede po na po ako pumasok para po i-guide niyo po ako para makausap ko po yung nakausap ko kahapon.
Sige po, sir. Kaya si Sir Jonjon. Sir, paki-assist lang po, sir.
Hello sir, good morning po.
Ah, sir.
Sir, ako po yung nakausap po kahapon ni Vice Maca Asistio, ng Vice Mayor po ng Caloocan. So, nga po yung pinangako niya sa akin na ibibigay niya pong tulong dun sa mga nasalanta ng bagyo, na mga relief good na ibibigay niya. So, hingi po ko ng ulit yung <laughs> ano sa inyo.
Ito na po sir, naka-ready na po, pinaready na po ni Vice.
Ito.
Ito po yung pinabibigay niya po sa inyo para sa mga nasalanta ng bagyo.
Yun. So, mga kababayan nun, kababayan ko nun, sa Caloocan ng District 1, District 2, no? So, tignan niyo naman po, sa bilis ng action ni Vice Mayor Maca Asistio, no? Tignan niyo naman po, dali-daling tulong na po kagad po ibinigay sa atin, no? Lalo sa mga nasalanta ng bagyo. Dito po, no, ang bayanihan po ni Globeman, kahit sino po pwede po tumulong dito, kahit anong barangay po. At dito po ay wala pong pinipili si Vice Mayor po natin, no, na kung anong lugar po yung tutulungan niyan. So maraming salamat po kay Vice Mayor ng Caloocan. So maraming salamat po. So bali po yung binigay po ni Vice Mayor Maca Asistio, yung mga talagang mapapakinabangan po, no, ng mga nasalanta ng bagyo.
450.
Lalo-lalo na po to. Ito po yung peanut butter, no? Bali ano na po siya, no? Ready to use na siya. Pwede na siya kagad kainin kahit na depende kung gusto niyo lagay ng tinapay, no? So protein talaga, malaking benefits na protein na makukuha nyo dito. At ito pa, no, yung Face Shield. Yan po yung mga binigay po ni Vice. Face Shield yan, importante po to, Face Shield. So maraming salamat talaga kay Vice. Alam ni Vice yung mga pangangailangan talaga dun sa lungsod na yun, no, ng Kabikulan, no. So maraming salamat po at yung mga iba-ibang probinsya dyan, no, na nasalanta ng bagyo, no. At ito, gagawin ng paraan si Globeman, ha, at ito lang aking nalaman na paraan para makatulong sa inyo at lalo na yung mga nahingian na natin ng tulong, no. Talagang nagpapasalamat po sila sa inyo. So maraming salamat po sa lahat and God bless po. Ayan na po, no, dumating na po yung tulong ng galing po kay Vice Mayor Maca Asistio. So ayan.
Ah, sige na.
Gawin nating makabuluhan ang araw ng Pasko.
Ayan po yung mga, ito yung mga stock ni Vice Mayor Maca Asistio.
Vice Mayor Maca Asistio, may munting regalo.
Po, no? Ito yung mga tulong na binigay niya.
Pagmamahal, pasasalamat para sa inyo, upang maging makabuluhan ng araw ng Pasko. Itong araw ng Pasko, handog ni Vice Mayor Maca Asistio sa kabataan ng Caloocan.
So ito yung mga binigay po ni Vice na mga relief good, no? So mapupunta po sa mga nasalanta ng bagyo, no? At sila na pong bahala yung mga nakolek ko ni Globeman na ipamimigay doon sa mga nasalanta ng bagyo. Nagpapasalamat po kay Vice po, no? Kay Maca Asistio. Lalo po sa tulong ng mga staff niya, no, ng Geo, no? Sir, sino ba pangalan niyo, sir?
Jonjon Garcia po.
So, Jonjon Garcia po, siya po yung Geo ni Maca Asistio. Sir, ang kagawad po namin si Arcierto po.
Ayan.
Ayan, si Arcierto po. Ayan.
Ay, si Kagawad Randy.
At ang kagawad po namin si Kagawad Randy at si Kagawad Ramon Adriano.
Kagawad Ramon. Thank you po, Vice. Thank you po sa binigay niyo tulong.
Ano, thank you kay Vice.
So, nagpapasalamat din po sila kay Vice, no?
Thank you po.
Na binigay niyo din tulong, no?
Binigay po sa nasalanta ng Bagyong Roly. Maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na po sa aming residente na si Mr. Globeman po.
Thank you, Kagawad.
Maraming maraming salamat po.
Thank you. So, maraming salamat po, ah. At, sir, thank you po, sir, sa ating tulong na ibinigay po ni Vice.
Sige po, wala pong problema.
Maraming po salamat po. Thank you.
Gawin nating makabuluhan ang araw ng Pasko. Vice Mayor Maca Asistio, may munting regalo. Pagmamahal, pasasalamat para sa inyo, upang maging makabuluhan ng araw ng Pasko. Itong araw ng Pasko, handog ni Vice Mayor Maca Asistio sa kabataan ng Caloocan. Kaligayahan na makabuluhan, munting laruan, munting regalo, munting pasasalamat sa inyo. Bising-bise sa paglilingkod, ang Santa Claus ng ating lungsod. Gawin nating makabuluhan ang araw ng Pasko. Vice Mayor Maca Asistio, may munting regalo. Pagmamahal, pasasalamat para sa inyo, upang maging makabuluhan ng araw ng Pasko. Itong araw ng Pasko, handog ni Vice Mayor Maca Asistio sa kabataan ng Caloocan. Kaligayahan na makabuluhan.